Maputik! Si popcorn mani.
Ano ba? Napakatangay na rin. Mura ba ako katabat ng tahubog? Ha? Mura tabat ng tahubog. Ako siya ko. Ano, kay tinaan man gud ang makanay.
Madulas yung aking tsinelas. Papunta kami ng ano, mangunguha kami ng bibi. Yung para siyang talaba. Hinihingal na. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami sa ano, sa bukid. Papunta kami ng sapa, malaking sapa. Eh, mangunguha kami ng bibi. Bibi tawag dito sa amin, halaan. Eh, halaan ata yung tawag doon sa Tagalog. Basta sa amin ang tawag sa amin, eh, bibi. Ayan. Medyo maputik yung daan kasi nga, eh, panahon dito, umuulan, umaaraw. Ganyan. Yan ang mga kasama ko. Yan. Bali, second time ko na papunta dito. Pagpunta dito, panguha. Eh, siguro, eh, marunong na ata ako manguha. Kasi nung una, hindi ako marunong. Nag-aano pa lang. Nag-aaram daw. Ayun, oh. Maputik. Guys, yung bago pa lang dyan silip sa aking munting vlog-vlogan, please subscribe at saka likes. Pwede nyo i-share yung aking munting video. Okay, thank you sa mga bagong subscriber at saka sa luma. Thank you, thank you sa inyo. Ba, may bayabas dida? Bay, may-ada hinog. Tag-urusa. Madulas yung tsinelas ko. Okay guys, may bayabas dito, baka mayroong bunga.
Yan yung mga kasama ko. Oh. Nasa gitna kami ng ano. Ala, may kalabaw, oh. Ma, ma. May kalabaw. Ayun, oh. Yadto, yadi, yadi, ito, waray didi. Ayun, may kalabaw, oh. Nakatali, nakasilong. Ay, ay, adi, adi, adi.
Sila pa, Maria.
Ito, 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 ito. Ay, nakita niyo, guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan, nakita niyo, guys. Ayan, ayan. Ayan. Ewan ko to kung ano to. Hinog na ba to? Pwede na. Hain. Yadi pagadamo, pagadidi. Hat labaw-baw. Dalawa. Iwan na nila ako. May pa dito ta usa. Gudti. Mali, gudti tak na turod dyan. Yan. Maliliit yung nakita ko eh. Mayroon pa doon isang puno doon eh. Maraming bunga. Ano to? Uy, ang laki oh. Ako na eh. Ah, thank you, thank you. Ang laki oh. Sa akin na daw. Thank you. Laki oh. Bangin ulurong kay may-ada luho. Tikman na natin, tikman na natin, tikman na natin. Tikman natin, guys. Kinakaon it? Oo, siya pa daw. Eh, isa in hiya. Guys, yung nandun sa bar, sa Burak, pinupuntahan ko. Ito pala yun yung kinakain, oh. Ang tawag dito sa amin, ilaglag puwet. Eh, ang bulaklak nito, eh, violet. Ito na yun. Ayan. Laglag puwet daw. Oh. Mamaya, iniwan na nila ako eh. Kinakaon, hindi nga. Bangin kita mahilo. Eh, ito na yung sinasabi ko, yung nakikita ko sa video, sa mga vlog-vlog ng iba. Tikman natin, guys. Oh, ano naman to eh. Buka na eh. Ito, ito, ito. Ito, ito. Tikman natin.
Di ko type yung lasa. Di ko type ang lasa, guys. Pero meron ano, medyo konting tamis. Konti lang. At least na ano ko na. Kasi doon, yun sa may ano, tinataniman ko doon sa burak. Wala eh. Puro bulaklak lang. Hindi siya nagkakaroon ng bunga. Ito pa eh, may bayabas pa kaya lang walang bunga, oh.
Maliliit pang bunga.
Walang bunga. Teka, yung bayabas, ano ko na. Titikman ko na. Matamis.
Ha? Wala mo.
Matamis.
Diri na, ay, ano kung masisig man lang yung kung pakopya man lang, ah.
Bundok nandito.
Hinog na ta usa.
Ito, guys, ang tawag sa amin dito, bagumbong.
Magunbon.
Ano, bagunbon?
Magunbon.
Magunbon. No. Yung isa hilaw pa. Magunbon. Tawag sa amin. Aba to eh. Natikman ko na to eh. Oh. Nabigay ko na sa kanya. Siya kasi yan naman nakakuha eh. Ayun, hilaw pa oh. Magunbon.
Busy pa na buwan. Ay, hinog na. Ah, kalbo.
Malaram.
Diri.
Oy, bisan din ha uma.
Ha? Rasa.
Yan. Pinagtataniman to na, guys, dito ng palay. Yung dinadaanan namin.
Yun pa, oh.
Bravo.
Kay, kun maadlaw.
Ang adlaw na yan.
Ngayon may araw, pero ilang araw naman eh, inulan. Uulan mamayang hapon. Mamayang gabi. Oh. Hindi namin alam kung saan dadaan, oh. Yun, yun. Yung aming leader, yun, oh. Kahit saan sumusuot. Ayan, kung saan-saan dumadaan. Sunod lang kami. Ayan. Ayan. Siya yung nagga-guide, ewan ko kung saan yan. Tutulpos. Ayan, oh. Walang tao, guys, oh. Oh, oh, oh. Open na magpaa. Pero eh, ito yung matalim to eh. Ito, tong damong to. Matalim to. Nakakasugat yan. Matalim ang mga damo. Hindi, sige, huyot. Yan, guys, oh. Mangumbon. Ay,
Ito pa nga,
ay, lali, yan pa. Magumbon. Bagumbon. Ewan, basta yan.
Wala.
Akin na lang to. Ay, kuan na, oh. Luho. Tabi. Ay, isa na lang. Ano?
Dunot.
Dunot.
Marasa ko eh.
Bulok na to siguro kay bitak na eh. Ayan, oh, guys, oh, bitak na.
Habura kasi ta pinangangaon.
Ah! Yan, oh, ano na nga ni, ano na? Ay, nahulog. Ano na, bitak na. Damot laya. Damot lukaron. Damot laya nakatatap ako. Di pa uli. Mala yung pait. Tikman tayo natin, guys. Ah, ito okay. Ayan, oh. Matamis-tamis to, guys.
Yan, mama ko nga.
Malalayo eh.
Matamis ng konti.
Pwede naman niya pala man.
Di miya masigot na main nga ginaagian han una diri.
At tinubtubag, ah. Ito, may. Ito, madagko. Ito, ma. Dagko. Nga pa nga, oh. Nga, ma. Ito pa, tulo. Ito, dagko. Kada puno, yan, lamang ito pa. Kada puno. Ito, sakto lang. Ang tawag sa inyo, guys, sa inyo. Sa lugar niyo, ang tawag nito. Anong tawag sa inyo, guys, ito? Ito?
Di pa.
Sige lang. Ito pa nga, oh, damo pa, oh. Itutubak. Oh, ang dami, oh. Daming hinog. Nilalanggam. Kasi nga matamis. Uy, din, kuan, saging, kuan na. Lahing na. Ay, diri pa. Ha? Ang hinog. Daming hinog. Oh, guys, oh. Comment na lang kayo, guys, kung anong tawag sa inyo. May kubo-kubo dito pag nag-aani ng palay. May silungan. Mayroong silungan.